In today's episode, na try natin bihisan ang aking mom bod kasi simula nung naging nanay ako, hindi na ako marunong manamit. Magpapambahay ang mommy Kris ninyo. Etong sando na to, lagi yung tinatanong sa ko nabili. Bench to, kaso diniscontinue na nila. Oo. Tapos itong shorts na to, nabili ko sa Bangkok. So sobrang luwag nito, mukha na siyang skirt. And kung mapapansin nyo pala, ang laki ng tiyan ko, no? Bloated tayo today, pero okay lang. Iha-high waist natin yan. We will own the bloated tummy for today's video. Feeling ko magkakaregla na ako. At kahit nasa bahay lang tayo, dapat we have to accessorize. Pero hindi naman yung O A na accessories. Kaya ang susuotin ko, itong ginto na hoop earrings. Non-tarnish pala to ha. Hindi na ako nag-i-invest sa ginto kasi napaka ano ko eh, nawawala ko. Ang dami ko ng mga alahas sa totoong ginto na nawawala ko palagi. Kaya eto, non-tarnish na lang muna. And magsusuot tayo ng Crocs. Yung mga Jibbitz at saka yung mga accessories na nilagay ko dito sa Crocs, nabili ko dun sa kabilang app. Punta na lang kayo sa aking mga stories. Tapos, ito palang Crocs na to, sobrang komportable kasi parang na-break-in ko na siya. And just when you thought na ito na yung pambahay natin, kung magkayayaan man lumabas, magbabag lang ako. Ang ganda nitong bag na to, dito ko na lang ilalagay lahat ng mga essentials ko. And nasa harap siya, hindi tayo mananakawan, girl. O, diba? Ayan, mapapambahay, mapalabas, okay, ate outfit.